Hello, hello mga kadaldal! Namiss niyo ba ako? Kamusta po kayong lahat? Matagal na din po bago ako mag-upload ng mga video. Medyo busy kasi ang inyong daldalita. For today's video, ipapasyal ko kayo ngayon sa Aningalan, my beloved province Antique. Proud to be Antiqueña. Tignan nyo naman kung gaano kaganda ang view dito. Ba, mga kadaldal, mabubusog talaga ang mga mata nyo sa mga tanawin. At eto nga, nasa biyahe na kami, mga kadaldal. Kasama ko ang pinsan ko, si Ate Marian. Ang driver namin, si Lolo Butchoy. Shout out po sa'yo, Lolo Butchoy. Dito pa lang po sa daan, maganda na ang mga makikita mong tanawin. May palayan at may ilog. Ang sarap talaga tumira sa probinsya. Sariwa ang hangin, tahimik, walang mga usok na sasakyan, walang traffic, at wala din <laughs> mga marites. <laughs> Meron nga lang aswang, charot. Ang sarap ng biyahe dito. Tignan nyo naman, walang mga sasakyan. Hindi tulad sa Manila, kabila't kanan traffic. Dito, tignan nyo, solo namin ang daan. <laughs> Kami kasi yung may-ari niya. <laughs> Tignan nyo naman, mga kadaldal, kung gaano kaganda. Wala pa kami sa Aningalan niyan, ah. Nasa biyahe pa lang kami. Pero ang view, nako, sobrang ganda. Tignan nyo naman si Mami at Ayo. Binuksan na ang bentana sa sobrang excite. Akala mo mga ibong nakawala sa kulungan. <laughs> Alam niyo, mga kadaldal, sulit na sulit talaga ang bakasyon namin. Kasi nakalanghap kami ng sariwang hangin, nakaligo kami sa dagat, nakapasyal kami kung saan-saan, at nakapag-Boracay din kami. Sana all. Huwag niyo lang talaga iisipin yung gastos, ma-stress ka lang. Isipin niyo lang lagi maging masaya. Kasi ang saya hindi nabibili ng pera. Maiksi lang ang buhay, kaya piliin natin laging masaya para hindi mabilis tumanda. <laughs> At nandito na nga po tayo sa Aningalan Park. Merong hanging bridge. At meron din mga White Roses Farm. Ang kadaldal, gusto ko na talaga dito tumira. Tignan nyo naman ang mga bundok. Ang gaganda talaga nila. Tuktok nga pala to ng mga bundok, mga kadaldal. Tignan nyo, unti na lang maaabot ko na yung ulap. <laughs> Alam nyo ba, mga kadaldal, pag madaling araw dito, bumababa yung mga ulap. At ayan nga, mga kadaldal, nag-swing kami ni Mami. Akala ko ako lang gusto mag-swing, si Mami din pala. Enjoy na enjoy, parang bumalik na si Mami sa pagkabata.
Ako kasi takot na takot na dyan. Takot kasi ako sa mga matataas, mga kadaldal, nalulula ako. Parang naiiwan yung kaluluwa ko eh. Kaya hindi ako pwede sa mga matataas na rides. Kaya po ayoko sa Star City kasi takot ako sa mga rides. Sayang lang ang bayad, di ko naman sila masasakyan. Siguro yung sasakyan ko lang dun yung carousel at saka bump car. At saka yung Ferris wheel na mababa lang. Siguro bata pa ako kaya po hindi pa ako pwede sa matataas. Laki ko, sana hindi na ako matatakot sa mga matataas para ma-enjoy ko na yung mga rides. Bilis lang ang panahon at minsan lang maging bata. Kaya mga ganitong moment, hindi ko na makakalimutan hanggang malaki ako. In the future, pag ako nagkaanak at ikikwento ko sa kanila kung gaano kasaya ang childhood memory ko, kung gaano kasaya ang maging bata. Sinasabi lagi sa akin ni Mami, pag malaki na daw ako, magiging busy na daw ako. Dahil ang mga matatanda kailangan na magtrabaho. Gusto man nila mamasyal at magsaya, hindi na po pwede. Dahil masyado na sila mabisi sa pagtatrabaho at sa ibang bagay. Kaya habang bata pa, masyal ka lang ng mamasyal hanggang gusto mo. Pero syempre, dapat may pera kayong pangpasyal. <laughs> At ito na nga mga kadaldal, umakyat na kami sa hanging bridge. Grabe, nakakalula mga kadaldal ang taas. Pero si ate ko hindi natatakot. Paano? Sanay na sanay umakyat sa matataas. Tambay kasi lagi sa bubong yan eh. Wala naman kasing bundok sa amin. Kaya bubong lagi niya akyat ni ate. Ay, meron palang bundok dito sa Manila. Smoky Mountain pala. <laughs> Bundok ng basura, hindi naman pwede akyatan. Look so funny kung aakyat ka doon, ew. Kinuha na nga ni ate si Ayo kay mami. Kasi na-stuck na sila sa baba eh. Tingnan nyo naman mga kadaldal, si ate ang bilis umakyat. Hawak niya pa si Ayo niya na. Walang katakot-takot. Tingnan nyo na nga si Ate Marian <laughs> gumagapang natatakot. <laughs> Takot din kasi si Ate Marian sa mga tataas eh. Natatakot na nga yan pero niyaasar pa ni Ate Kylie. Ito talagang ate ko mapang-asar eh. Bully talaga to eh. Kaya lagi kami nag-aaway ni ate ko kasi mapang-asar siya eh. Pero syempre mag-ate kami, magbabati pa rin kami. Ganun talaga sa magkakapatid, nag-aaway at saka nagbabati din. Ang mahalaga, love namin ng isa't isa. O tingnan mo talaga si ate, hindi pa talaga siya tumitigil. Nga, alog-alog niya pa yung tulay. Para lalo matakot si Ate Marian. Ako umupo na sa gilid. Mahirap na mahulog pa ako dito eh. Sobrang taas nga nito mga kadaldal. Kaya pag nalaglag ka, naku, pilay-pilay ka talaga. Sobrang hangin dito mga kadaldal. Kahit mainit, presko ang hangin. And after 1 year, nakatawid na din si Ate Marian. Uy, sobrang tagal naman ng 1 year. Joke lang yon.
At nandito na nga tayo sa next destination. Nandito naman po tayo sa The Villa Girls. Part din po siya ng Aningalan. Ang raming tourist spot dito, mga kadaldal. Ikaw na lang talaga mapagod kung saan ka pupunta. Pero kung sa pagandahan ng view, ay panalo talaga to. Sasakit paa mo kakalakad. Pero sulit naman ang mga tanawin. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Ang ganda ng mundo. Ang ganda ng kalikasan. Kaya dapat natin mahalin at alagaan. Halika kayo, mga kadaldal. Umakyat tayo sa Noah's Ark. Napanood ko to sa Superbook. Gumawa si Noah ng malaking bangka at sinakay niya ang lahat ng animals dahil nagkaroon ng malaking pagbaha. Nilamon ng tubig ang buong mundo. Tanging nakasakay lang sa barko ang nakaligtas. Nalunod sa tubig ang mga masasamang tao. Ang mabubuting tao ay nakasakay sa barko kasama ng mga animals. Kaya kayo, mga kadaldal, huwag basta-basta puputol ng mga puno. Kasi pag wala ng puno, wala nang sisipsip ng tubig baha. Malalaking puno kasi ang nagsisave sa atin para maiwasan ang pagbaha. Save tayo ni Mother Earth. At tara, mga kadaldal, pumunta tayo sa bandang baba. May nakita kasi akong tao nagbubuhat ng elepante. At ayan siya, mga kadaldal, nagpa-picture kami sa kanya. May nakita kaming mga magagandang flowers. Pumitas nga kami ng mga bulaklak. Kung sa Manila, ang mamahal ng bulaklak. Dito, libre lang. Pumitas ka lang kung gusto mo. O siya, mga kadaldal. Salamat gid sa panonood. Bye-bye. Love ya.